Maluwag na masyado yung bushing natin, sira na. Ayan oh. Masyadong kalog na. So ayan, kaya nagwi-wiggle. Ayan oh. So kakalasin natin yan. So, oo. Uuwi na lang ako doon.
Nasaan yung pinag-inuman mo kagabi?
Ito, nandito.
Eto, tingnan gawin mo pa.
Ayan, tanggal na rin natin yung isa. Ang laki ng clearance. Ah, tingnan natin.
Kunin mo lang kayo, inalis na ito lang.
Ayan, ang laki ng play oh. Ayan. Ayan. Maluwag na masyado yung bushing natin, sira na. Ayan oh. Masyadong kalog na. So ayan, kaya nagwi-wiggle. Ayan oh. So kakalasin natin yan. Yan. So ayan ang naging itsura ng ating bushing ng ating lower arm. So kaya wala sa alignment, no? Nagwi-wiggle tayo. Kaya kung makapansin nyo dito sa kabila, okay. Sa kabila ay ayan, yan ang may tama. So kaya ayun. Yan ang dahilan ng pagwiwiggle ng ating sakyan. Tsaka yan din ang dahilan kung bakit nasisira yung ating tie rod at centerpost. Tatanggalin natin ang balljoint. Kailangan ng kontra sa likod. So bali, lalagay tayo ng kontra sa likod.
Mga tornilyo. Ito na lang. So, bali tatanggalin na natin ang ball joint. Ito medyo matigas-tigas na tanggalin ball joint na ito. So yan, sira na ang ating ball joint. So kailangan natin itong palitan. So tanggal na ang ating ball joint. Yan, isang ball joint lang. Yung isang ball joint okay pa.